Babala sa mga magulang na bantayan ang inyong mga anak. Isang menor de edad ang ginahasa sa Laguna matapos makipag-inuman. Nakilala lang ng biktima ang grupo ng sospek sa social media. Nagbabalik si Bien Manalo.
Himas rehas ang lalaking ito matapos arestuhin ng Nagcarlan Municipal Police dahil sa panghahalay sa isang menor de edad na grade 9 student. Kinilala ang sospek na si alias MJ, 20 taong gulang, na isa namang grade 12 student. Sa investigasyon ng mga pulis, June 14 ng kasalukuyang taon nang makipagkita ang biktima kay alias Aldredge, kaibigan umano ng sospek na nakilala lamang nito sa social media. Nagkayayaan umano ng inuman ng mga ito sa isang parke kasama ang hindi bababa sa 7 kabataan. Hanggang sa nagpasya na ang biktima na umuwi madaling araw ng June 15. Pero sa halip na ihatid ng sospek sa bahay ang biktima, ay dinala muna umano niya ito sa kanyang bahay.
Nadama nung biktima na siya'y lasing na, nagpahatid po ito sa suspect na siya'y umuwi sa kanilang bahay sa Liliw, Laguna. Pero pagdaan po nila sa bahay ng suspect, doon po pinagsamantalahan itong suspect yung biktima.
Dahil dito, nagpasyang magpunta sa tanggapan ng pulisya ang ina ng biktima para idulog ang insidente. Sa naging pahayag ng magulang ng biktima sa mga otoridad, halos 8 araw bago nalaman ng magulang ng biktima ang nangyari sa kanyang anak.
Nahihiya po siyang magsabi sa kanyang mga magulang, but kalaunan na sinabi naman po ito nung kanyang magulang na may masakit po ang kanyang ari. So at that time, nagtanong-tanong po itong nanay sa kanyang anak. Doon po niya nalaman na may ano na pala, may nagahasa po yung kanyang anak.
At nito lamang October 14, nadakip ng mga pulis ang sospek.
After malabasan po ng warrant, minanmanan po natin yung nag-undergo ng nag-surveillance po ang ating tracker team kung saan yung location ng suspect. Then, sinerve po natin yung warrant para maaresto itong suspect.
Mariin namang pinabulaanan ng sospek ang akusasyon laban sa kanya.
Hindi ko naman po talaga in-rape eh. Ang ano lang po eh, minor nga po kaya wala po akong laban talaga. Ano. Yung kaibigan ko po ang kasama nun. Tapos ano po, ihahatid ko na po sana yun sa kanila.
Tapos narinig niya pong mag-i-stroll po kami. Tapos sabi ko, ihatid ko na po. Eh sabi niya, wag ko na daw po muna siyang ihatid at sasama daw po siya sa pag-i-stroll namin. Nagsisisi po dahil wala naman po talaga akong ginagawang masama eh. Kaya nga po hindi po ako nagtatago kasi alam ko po sa sarili kong wala akong ginagawang masama.
Nagpaalala naman ang pulisya sa mga magulang na bantayang mabuti ang kanilang mga anak para maiwasan ang peligro. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang sospek na nahaharap sa kasong statutory rape. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.